Hello, what's up? Good morning. Uh, nandito tayo sa Marikina City. Ayan, nakikita natin yung mga uh, modernong jeep na nakatambay dito. Ay, yung iba ito, pinagbabasag ang mga salamin. Ayun kung sino nagbabasag ito, baka itong mga jeepney driver siguro. Ayan. Ayan guys, so ang dami, ang dami niyan. Tinitingnan ko yan kanina sa loob eh, kasi ang likod nun, may kantin dyan kung kumakain. Ang dami yan, kapal yan sa loob. Ayan. Siguro matagal na itong nagtatambay dito kasi yung iba parang natubuan na ng damo. Yan, yan sa grahe na yan sa loob na yan, may kutsing yan, grahe yan, dami yan sa loob. Sinilip ko yan kanina. Di ko lang, di lang ako nag-video doon kasi baka pagbawalan tayo. Ayan mga, ayan guys, nakikita nyo naman yan, no? Oh, dito lang sa Marikina yan. Nakatambak lang, nakatambak. Nakatambak lang dito. Siguro ito, nakatakbo na ito. Tapos nag-strike siguro ito rito mga jeepney driver. Kaya ito natigil. Ayan, hindi natin alam kung anong istorya nitong mga munilong jeep na ito. Oh, napakadami, napakadami niyan. Yan. Dito lang yan makikita sa Marikina. Ayan. Ano kayang kwento nitong mga modernong jeep na ito? Ayan. Siguro tumakbo na ito kasi may mga ano na, may mga pangalan na oh. Ay, S M Aura. Ano, may mga may mga ano na yan, may mga linya na yan sila. Tapos nakalagay ito, yellow, yellow don't transport. Ayan. Ayan, ayan mga ayan. Cogeo, S M Aura nakalagay, mga may mga ruta na. May mga ruta na sila. Ito naman, yellow dot transport naman. Ayan, may mga pangalan. Puro is ayan oh. May mga ruta na to sila. Ba't kaya natigil to? Yan, napakadami niyan. Ayan oh. Oh. Oh, diyan kanina kasi kumakain ako diyan. Ayan, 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 may butas diyan, yan, yung likod ng puting jeep na yan. Ayan, may kantin yan doon. Uh, diyan ako kumain kasi mura lang. Uh, thirty-five lang yung ulam nila, tapos ang kanin sampu. Uh, sarap pa pagkaluto. Uh. Ayan lang, ayan, uh, shout out lang lahat sa mga may-ari niyan, may-ari ng mga yellow dot niya, yellow dot transport. Ayan, shout out sa iyo, sir. Ba't ka natigil? Ayan, thank you. Bye-bye.